Number one!
Number one din ba ang barangay nyo?
Kung number one ang barangay nyo, edi for sure, kasama kayo sa Juan Awards, ang Gawad Parangal para sa natatanging barangay.
True, mare. Layunin kasi nito na bigyan parangal ang hard work at dedication ng barangay. Eh, bakit nga ba naging Juan Awards?
Mars, nagmula ang ideya na ito sa salitang Juan kung saan may mithiing makamit ang isang natatanging parangal para lamang sa barangay at Juan naman na nagrepresenta sa atin bilang isang Pilipino. O di ba? May natutunan ka na naman for today's video.
Eh hindi din kasi biro ang barangay assessment at audit na ginagawa ng mga kumare natin sa D I L G. Kaya dapat lamang bigyan parangal ang mga number one sa barangay. Barangay Top Tanod, L T I A, Kalinisan, at S G L G B.
O sana next year, Mare, kasama ka na dito sa Juan Awards ha!